Okay, so here we are. We are, well, wala lang, wala pa kaming pangalan. Pero, we're here going at Cabuyao right now. Cabuyao Bayan. To look for, what to look for? But, to go to St. Polycarp Church, where the Sakdalista Massacre happened.
In the Spanish period, the St. Polycarp Church was built and designed by Augustinian friars. It became one of the landmarks of Cabuyao and became one of the main centers of faith and a community life of Cabuyao. It is one of the places that people came to gather some festivals, came to worship, and also it is a place well known for important town events here in Cabuyao Bayan.
So ito, may nakita si Joseph na naman. Parang Pokemon lang to eh. Si Ash Ketchum talaga to eh. Ayun, oh. Huli mo lahat.
Ayan. So, eto, this is where the memorabilia of the 56 Sakdalistas who participated in the Sakdalista movement on 1935.
Sige, ano nakita mo? Yes, 1935 yun on May 2nd and 3rd.
Ay. So, ayan, makikita natin dito. Yung parang mga kagawad yan, makikita. And then here are the members. Pero I believe hindi ata itong mga to.
Hindi to kompleto. Ito yung mga tao na ito yung mga identify lang nila actually. <clears throat> Yung ma-recognize nila o yung mga kumikilala.
Oh, yeah.
Pero ang dami nito. Ano ito, sabi dito, 23 unclaimed bodies were not identified or buried, and buried in one big common grave lang.
Claim body.
So kung familiar kayo sa skeleton mass or skeleton grave, yun yung parang doon sila nilalagay. So basically, concept lang niya is malaking tombstone siya na puro katawan na hindi kilala kung sino-sino sila. So ganyan yung concept niya. And fun fact, not really fun fact, pero for you to know as well, the bodies here, kulang pa yung casualties. Kasi casualties na to eh. <clears throat> Pero, like, yung namatay daw, roughly hundreds na yung namatay. Hundreds na tao na yun. Boys, like men, children, women. Lahat-lahat na. Over hundreds na yun. Yung namatay dito.
Hi, I'm the guy na naka-maroon. This is supposed to be our interview section, but we ran out of storage para sa video. So, purely audio lang gagawin natin. And to all those, I hope you pay attention because this is Bro Gil Hermudes. His story is quite remarkable and it gives us a new insight towards the Sakdalista Massacre that happened in St. Polycarp. So, keep watching and I hope you listen.
So, ayun po, bilang panimulang tanong po sa inyo, Bro Gil, ano po yung mga insight tungkol po doon sa Sakdalista Massacre na nangyari?
Sakdalista Massacre naganap noong May 3, 1935. Noong araw, yung isang staff ni President Manuel Quezon ay nagtatag ng kanyang partido, Partido Sakdal, na ang isang principle nila ay lumaban sa mga sa imperialism ng Amerikano. Sila yung mga natira noong mga remnants ng rebolusyon noong panahon ng Kastila. Sa madaling salita, naitatag ni Benigno Ramos ang Partido Sakdal. Sila ang mga sinaunang mga militante noong panahong yon. Kauna-unahan mga aktivista. At maraming bayan ang nagkaroon ng mga kasapi sa Partido Sakdal. Sa Batangas, sa Cavite, maging sa Nueva Ecija at Bulacan ay merong mga kasapi sa Partido Sakdal. Dito naman sa Cabuyao, madaling nakahikayat ng kasapi ang Partido Sakdal. Pero hindi sa dahilan ng national issue, kundi local issue. Local issues ng mga magsasaka, yung kanilang grievances sa agrarian setup noon. Maraming yung malpractices ng mga landowner, yung mga hindi makatarungang partihan ba sa ani, sa harvest, medyo agrabyado ang mga magsasaka. At ang isa pang problema noon, land grabbing. Maraming mga magsasaka noon ang naagawan ng karapatan sa mga lupang sakahan.
Isa yon sa naging dahilan, hindi national issues. Dumami nang dumami yan hanggang sa nagkaroon ng sabay-sabay na effort lahat ng mga sakdalista dito sa Southern Tagalog at sa Central Luzon na sasakupin ang mga bayan na kanilang residential na municipalities kasama ang Philippine Constables. At may backup ang American Constables dahil under tayo noon ng Commonwealth, kaya Amerikano pa rin ang natin, ang bossing. May mga kasamang konstabling Amerikano na mga veterano sa World War I. Nasa side ng plaza si Gobernador Cailles at ang mga sakdalista ay nasa side ng simbahan. Nagtalumpati si Gobernador Cailles. Kinukumbinse ang mga sakdalista. Alam mo naman, kahit may nakikipag-usap ng matino, yung mga kantsawan, yung mga basing ba, bang binubus ka, eh mahinahon ang si Gobernador Cailles. Kayo'y hindi ko kakasuhan, hindi ko kayo ipakukulong, basta ang akin naman pakiusap ay kalimutan ninyo ang inyong binabalak na karahasan. Isa-isa ng nagtatawiran sa bakod para lamang i-surrender. Ang ilan, nabigyan ng pagkakataong mabigyan ng revolver, yung isang magsusuko ng revolver. Excited na nakita yung gobernador. Yung pala ninong niya yon. Yung pala ninong niya. Kaya pala ganun ang excitement niya. Tawid sa bakod, tutungtong dun sa pader, bubunutin para surrender. Aba, siguro ninenervyos o nakalabit ang gatilyo, pumutok ang tinamaan ay malapit sa paa ng gobernador. Yun ang isang tragedy, hindi sinasadya. Kalokohan nitong o kabastusan ng isang Amerikanong constable, nagpaputok na, wala siyang go signal. Sila mga bumanat, mga Amerikano. Tapos itong mga Pilipino na constable, hindi makabarel. Dinig ng lolo ko yun eh, nasa tabi siya eh. Ano sabi noong nadinig niya, babarilin mo sila, walang laban yan. At mga Pilipino yan. Naging target shooting tuloy ang ulo ng mga sakdalista na lilitaw sa nagtatago kasi sa pader eh, paglitaw siya. Ang nangyari noon ay hindi sinasadyang massacre, accidental. Iba ang mababasa niyo sa Wikipedia at sa ibang libro. Kaya nga naiinis ang lolo namin noong nakasulat na ang kasaysayan at malayong malayo sa <laughs> katotohanan sa naganap dito.
Ayan. Okay. Pagod na ako maglakad. Pagod na din ito maglakad. Pawis na pawis na kami. So, we're gonna do a break.
All in all, our team not only gathered but also learned a lot of information about not only the tragedy but also the beauty that is to be seen at St. Polycarp. Not only did we realize the rich history that lays foundation on the church, but also the substance that helped it grow over time. Our team thanks everyone for watching and gives our appreciation to each and every one of you. We hope that you take away any lesson from this video. And may this little vlog of ours not only serve as an educational thing but also a reminder to protect and serve the truth no matter what, and to let God's truth reign over all of us, no matter the situation, no matter the outcome. The truth must always prevail.